Minsan talaga may mga pangyayari sa ating buhay na di natin maintindihan. Minsan nagtatanong tayo sa Diyos, bakit ganito? Ano bang nagawa mo? Bakit binigyan ka ng ganyang pagsubok? Gaya na lang ni Kuya, yang si Kuya yan, 'di ba? Trending yan siya ngayon sa social media, sa lahat ng social media, makita na sa Facebook, sa TikTok, o minsan sa YouTube, para pa nga marami mga influencer na nag-a-upload. Si Kuya ay hinuli dahil naakusahan siyang drug pusher at nakitaan siya ng limpak-limpak na pera, napakaraming pera dyan sa bag niya. At kitang-kita naman natin sa mata niya yung katotohanan. Sinabi ni Kuya na hindi niya alam na bakit may ganyan sa bag niya. Isang hamak lang daw siya na mag-uuling at saka nagdidikdik ng bato, at yung anak pa daw niya ay nasa ospital, may sakit. Nasa ICU at lubog na daw sila sa utang. Tinitiis niya yung minsan puyat si Kuya sa pag-uuling at pagbabantay, may binabantayan si Kuya. O, ayan. At dahil dyan, maraming naantig sa istorya ni Kuya, maraming naawa at tumulong sa mga bills sa ospital ng kanyang mga anak. At good news, si Kuya ngayon ay malaya na kasi mistaken identity lang daw. Mistaken identity ba ang pagplanta ninyo ng pera sa bag ni Kuya? Mistaken din ba yun? Pinalabas na lang nila na mistaken identity dahil marami na ang nagtag kay Raffy Tulfo. Kasi pag si Raffy Tulfo ang kumilos, magpapaano siya ng investigador, magpapadala din ng detective, gagawin niya lahat para masolve yung case na yun. At siya, talaga namang nakakaawa talaga si Kuya. Sabi niya, paano na lang yung mga anak ko kung makukulong ako, paano na lang yung mga anak ko, yung pamilya ko. Ang isang anak ko nasa ospital pa, may dalawa pa akong anak na binubuhay, asawa ko, ano na mangyayari sa kanila. Ayun, at nakalabas na nga si Kuya, hindi siya nagtagal sa kulungan. At yun pala ang way ni God para masolve yung problem ni Kuya, yung mga dasal niya. Yun pala ang way ni God para tulungan siya. At dininig nga ni God yung mga panalangin niya na sana may tumulong sa kanila sa problema nila. Kasi pag hindi siya nag-viral, hindi siya nahuli at hindi siya nag-viral, wala talagang makakaalam sa sitwasyon nila ngayon. Yun pala ang way. Minsan, Ang plano ni God ay di natin maintindihan. 'Di ba ang sarap sa feeling na yung mga dasal mo ay dininig na ni God, 'di ba? So sa inyo diyan, sa mga nagplanta ng pera diyan sa bag ni Kuya, siguro magbago na kayo. <laughs> Ba, ang sasama ninyo. Bakit nyo ginawa yun? Ang justice system talaga dito sa Pilipinas ay napaka-unfair. Pag mayaman ka, may hustisya. Pag mahirap ka, pagbibintangan ka at ikukulong ka ng walang hustisya. 'Di ba? Hanggang dito na lamang guys, matulog na ako. Good night.